araw ng aking assessment and eh, mag umaga 4am umiyak na ako kasi hindi pa talaga ako ready guys na mag take ng assessment sa test niya exactly 6am guys namating ako sa kung saan ka na mag assessment sa gentle laban pa rin kahit alam ko na oh ka matita, sorry ko na medyo tagilid ako dahil hindi ako nag review but alam niyo naman, basta talaga pag, um, pag mo sa noon, walang imposible. Kami ang first batch na mag-take ng test da sa mga classmates sa mga ano ko, mga namin na pang Sunday. So, ayan si Ate Mel, si Sophie, si Ate Gian, and si Ate... Ha? Oh, nakalimutan ko yun eh. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again. For today's video, guys. For today's video, guys. So today is our assessment in caregiver. Yes. Caregiver. Day in life. Whole, <laughs> <may> <laughs> niyo, so. Para, <laughs> yun, <laughs> tapos na kami may uh, tatlong ano na kami nung natapos. Tatawagan okay, yana. So, like, uh, Uh, Kalimot ko. Tatlong demo na? Oo, oh, tatlong demo na yung natapos namin. Ayan si Mariel. And then, nagprepare -pre ng food. Ako wala akong food na dala. Hindi ara ako. Magkakisado lang ako ng food sa kanya. Mag-aambag lang ako. And ayan si... Si Miss... Hi. Nakalimot ko siyang honey. So, yung ginagawa niya is nag-plating na siya um, yung food na yan is para sa uh, um, hypertensive patient. So. Patatas and carrots, okay. then bag okay. paper. Okay. Gigisa uh, ni mo? Gisa? So, ito naman si Ate Mel. Oh, anong food yun Ate Mel? Wow! So, we have um, scrambled okay. egg the <laughs> and then roast chicken. Tomato, tomato, broad tomato, spinach. Yo sa nimong tomato. Joven lang. Yeah. Yeah, giwa sa nimo siya first niya yeah, gipa na. Wow. Mga ni? Para saan sa na siya na pagkaon? Para sa diabetic patient. Diabetic. So, ano so, siya? Um, avocado sandwich with boiled egg in a tomato sandwich. No, avocado sandwich. Avocado. With boiled egg in a toasted wheat bread. Okay, thank you so much. Imo Antonio. Um, this is what we call chicken stir fry. So just sauteed everything with an oil and make sure it's colorful. So that it entices the patients. Wow. Appetite. Appetite. Thank you. Ati Mars. Broccoli. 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 Patatas Broccoli. Broccoli. carrots Broccoli. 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 lang, chill lang. <laughs> Later <na. Chicken> breast. <laughs>

So ano, okay lang yung tubig na lang kayo para sa Yung pangit, tubig na lang kayo para sipa. Nga, first meal ko ay sipa. Sipa na lang yung explanation of the ritual. Burung lang yung tubig na lang kayo. yung tubig na lang kayo. Sumag so, na na? <laughs> wala! Huwag nilag na kayo ito Kasi android researcher, Wala na nakaroon android. <laughs> Hulo. Oh, yes, wow, red rice? Mm. Oh, wow.

Doon na mo open peta nang iyan na mo ju hospital mo kung napabago iyan kung napabago nila mo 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 iyan kung napabago nila

Mam, ma thank you po, ma okay, ma'am. Ma'am, you po, thank you po, ma'am. Thank you po, Ah, guys! you're a to me? Yeah, ka na na <laughs> okay, <I love> <laughs> mag-tiktok? Sige, mag tiktok mag Voice over kasi bawal yung pinstiyon. Ano Na na wing wing wing, wing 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 Mom, thank you. Bye -bye. <laughs> you picture of the picture. <laughs> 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 Guys, congratulations. <Huh>? Uy, hindi ko gawin yung ilak Huwag makamon na pod. Ano ni Park Hall?